Magandang araw! So ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa kahulugan ng wika. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay nagmumula sa salitang Latin na lingua, na ang literal na kahulugan ay dila. Ayon kay Webster, ang wika ay kalipunan ng mga salitang ginagamit at naiintindihan ng isang maituturing na komunidad. May iba't ibang katangian ng wika. Una ay ang ang wika ay isang masistema. Binubuo ito ng ponema, morpema, syntaxes. Then dadako tayo sa pangulang, pangalawang katangian ng wika. Ito yung tinatawag na ang wika ay binubuo ng mga tunog. Pangatlo, ang wika ay arbitraryo. Dadako tayo sa pang-apat, ang wika ay pantao. Then panglima, ang wika ay naglalarawan ng kultura ng bansa. Pang-anim naman, ang wika ay naglalantad ng saloobin ng tao. Um, tatalakayin natin isa, uh, isa-isa yung katangian ng wika. Pag sinasabing ang wika ay isang sistema, binubuo ito ng tatlong uri. Ito yung ponema, morpema, at syntaxis, diba? So, ang ibig sabihin ng ponema, ito yung pinakamaliit na unit ng makabuluhang tunog na nakapagpabago ng kahulugan <clears throat> kapag ang tunog ay pinagsama-sama upang makabuo ng salita. Wika ang ginagamit ng tao sa kanyang pag-iisip, sa kanyang pakikipag-ugnayan <clears throat> at pakikipag-ugnayan sa kapwa at maging sa sarili. Ito ang kasangkapan ng tao sa pagpapahayag at pakikipagtalastasan. Ayon naman kay Henry Gleason, ang wika ay masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na pinipili at inaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong kabilang sa isang kultura. Pinakamaliit na unit ng salita na nagtataglay ng kahulugan. Ito yung tinatawag na morpema.
Okay, then dadako tayo sa syntaxes. Makabuluhang pagsama-sama o pag-uugnay-ugnay ng mga salita upang bumuo ng pangungusap. Then dadako tayo sa isa pang ano, um, katangian ng wika. Ang wika ay binubuo ng mga tunog. So, ibig sabihin, ang wika ay arbitraryo. Hmm, ano nga ba ibig sabihin ng arbitraryo? Ibig sabihin ay pinipili. Ang bawat wika ay may kanya-kanyang set ng palatunugan, lexical, grammatical na estruktura na ikinaiba sa ibang wika. Then, ang wika ay pantao naman. Um, naililipat o naisasalin ang kultura ng tao sa pamamagitan ng wikang pantao. Ang wika ay naglalarawan ng kultura ng bansa. Sa pamamagitan ng wika, nasasalamin ang kultura ng isang bansa. Okay, then next, ang wika ay naglalantad ng saloobin ng tao. Naipapahayag ng tao ang kanyang saloobin sa paraang pasulat man o pasalita. Then, ang wika ay sinasabing kabilang sa kultura ng tao. Ayon kay Matienzo, ang kultura ay tumutukoy sa kinaugaliang uga, uh, uri, gawain, pananalita at kinaugaliang ikinikilos ng isang lahi na maaaring magbago, mabawasan o kaya'y maglaho, bunga ng impluwensya ng nagbabagong lipunan, kapaligiran, o bunga ng pag-unlad ng teknolohiya. Sang-ayon sa sinasabi ni Sevilla Panganiban, ang kaugnayan ng kultura ng isang tao at ng wikang ginagamit ay malapit na malapit sa isa't isa. Nasusukat daw ang kultura ng tao sa kadalubhasaan niya sa paggamit ng wika. Sa kabuuan, ang wika ay may malaking kaugnayan sa kultura. Ang wika natin ang tagapagpakilala ng kulturang Pilipino, sapagkat ang wika ang tagabadya ng mga buhay at ng uri ng pakikipamu- pakikipamuhay ng individual. Masasabi natin ang wikang Filipino ay isang simbolo o isang sagisag ng kulturang Pilipino. So maituturing na ang wika ay pambansa. Ano nga ba ibig sabihin ng wikang pambansa? So ito yung isang wika na natatanging kinakaka- kinakatawan ang pambansang pagkakakilanlan ng isang lahi at ng bansa. Ginagamit ang isang pambansang wika sa politikal at legal na diskurso at tinatalaga ng pamahalaan ng isang bansa. Filipino ang ating wikang pambansa ayon sa Salitang Batas ng nineteen eighty-seven Constitution.
And wikang opisyal, ano nga ba ibig sabihin ng wikang opisyal? Wikang opisyal na komunikasyon ng Estado sa kanyang mga mamamayan at ibang bansa sa, sa daigdig. Ayon kay Virgilio Almario, ang wikang opisyal ay ang tinatadhana ng batas na maging wika sa, sa opisyal na talastasan ng pamahalaan. So, meron tayong dalawang wikang opisyal. Ito ang tinatawag na wikang Ingles at wikang Filipino. Then, isinasaad sa Konstitusyon ng nineteen seventy-three, Artikulo labing lima, Section three, hangga't wala daw ibang itinatadhana ang batas, ang Ingles at Filipino ang magiging opisyal na wika ng Pilipinas. So, wikang panturo, ang opisyal na wikang ginagamit sa formal na edukasyon. Ito ang wika ng talakayang guro at pag-aaral na may kinalaman sa mabisang pagkakatuto dahil dito nakalulan ang kaalamang matuto, matutuhan sa klase. So, bali, ang wikang ginagamit na panturo sa Pilipinas ay ang Filipino at Ingles. Um, ang Ingles ay ginagamit sa pagtuturo ng Ingles, um, science, um, computer, computer subject, um, math. Bali, ginagamit ang Ingles sa international language. Then, ang wikang Filipino naman, ginagamit siya sa pagtuturo, of course, sa wikang Filipino. Um, uh, araling panlipunan, at uh, edukasyon sa pagpapakatao. So, bali dalawa ang wikang panturo ng Pilipinas, Filipino at Ingles. Okay, so ito ang wika sa pagsulat ng aklat, kagamitang panturo sa mga silid-aralan. Sa pagkalahatan ay Filipino at Ingles ang mga opisyal na wika at wikang panturo sa paaralan. Okay, ang lingua franca. Ano nga ba ibig sabihin ng lingua franca? Ito ay tumutukoy sa wikang ginagamit ng dalawang taong magkaiba ng unang wika upang magkaunawaan.